kapag may hangin. At kung ma-observe nyo, mga boss, sugwak ng kahimtang sa bleeder natin. Although iba-iba talaga yung paraan ng pag-bleeding ng sasakyan, merong madali i-bleed, meron namang napakahirap talaga i-bleed. Hey, what's up, mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Totoya, este Toyota Alphard. So nagpalit na rin tayo dito ng alternator, auto tensioner at saka belt. So ang engine pala nito is 2AZ, kaya napaka-easy. Wow. So ang claim ng may-ari dito, mga boss, is nag-overheat yung unit niya. Aw, sakang kabuhi eh. So nag-drain lang ng coolant nito tapos gumamit naman sila ng imbudo, pero hindi nila napansin na may bleeder dito, mga boss. So may mga unit talaga na may bleeder yung top ng radiator. Example lang natin is yung Toyota Innova. So for example, nag-drain ka at nagsalin ka na ng coolant dito kasi nakatagilid yung radiator nito. Kasi radiator, yama-yama. So bababa yung tubig at pupunta sa mga tubes at pupunta doon sa kabilang side ng radiator tank. Since wala itong bleeder sa engine, so need talaga meron ito, mga boss. Kaya may sign naman dyan sa gilid, yung sticker na yan na tinuturo yung bleeder nito. Kaya kailangan nating buksan ito, mga boss, bago tayo magsalin ng coolant. Baka matulad yung sasakyan nyo sa unit ito na nag-overheat dahil sa maling pag-service sa cooling system. Kaya ugaliin talaga magbasa-basa sa mga sticker na ganito. Pero may mga unit din na wala talagang nilalagay na instruction, hanep. Although hindi naman pare-parehas talaga ang mga unit, kaya hindi talaga always gumagana yung ating pag-iimbudo dyan kapag hindi natin pinasingaw yung mga bleeder. Ayan, so natanggalan natin, mga boss. Ayan, kitang-kita ninyo at i-observe nyo, mga boss, dahil ibibideo ko. Kasi kapag hindi mo to inopen, mga boss, tapos nagsalin ka lang ng coolant, magkakaroon ng air pocket at yun ang magiging cause ng overheat. Murag panuhot ba, mag-utot-utot ka. So habang nagsasalin ako ng coolant dyan, yung isang camera is nakatutok dito sa kanyang bleeder para makita ninyo, mga boss. Ang air pocket or hangin sa ating cooling system ay para yung chichirya na nakabalot pa sa plastic. Malaki lang tignan pero konting-konti lang ang laman. So ibig sabihin, hindi talaga 100% yung coolant na dumadaloy sa ating cooling system kapag may hangin. At kung ma-observe nyo, mga boss, sugwak ng kahimtang sa bleeder natin. Although iba-iba talaga yung paraan ng pag-bleeding ng sasakyan, merong madali i-bleed, meron namang napakahirap talaga i-bleed. Example ko na lang yung Honda Acty na ginawa ko kahapon, 2008 model. Medyo nahirapan tayo, nagkalisod-lisod doon. Pero nagawa naman natin in the right way, pati na yung Subaru Sambar, mga boss. Usually talaga kapag naka-rear engine siya tapos yung radiator nasa harapan, alangan na magnasa likod. Kaya sa mga mekaniko, mga car owners, nagdi-DIY, mga truck drivers, dapat alam ninyo na kailangang i-bleed talaga ang cooling system. Dahil kapag hindi nyo ito nagawa, mga boss, for example, bagong overhaul yung engine ninyo, ay sayang talaga ang pera at pinaghirapan ninyo. Dahil ang ganitong proseso ay hindi dapat madaliin, lalo na kapag cooling system ay maraming hangin. At salamat pala sa mga palaging nagsishare sa ating mga video, lalo na yung mga nagko-comment ng maganda, at love ko rin yung mga bashers natin. At ang tanong, kailangan pa ba itong i-imbudo, i-bleed na natin? Oo naman, idol, lalo na kapag hindi pressurize yung ating coolant reservoir. Dahil isa yan sa way para ma-confirm mo na wala na talagang hangin yung cooling system. At kung napansin nyo, tubig lang yung lumabas, ingon ka coolant. So sinadya ko yan, mga boss, since wala pa kasi yung thermostat dahil magpapalit din tayo para magawa natin yung video na gusto kong i-share sa inyo. That's it, mga boss. Sana may nakuha kayo. Thanks for watching. God bless lahat. See you at the next video.